Nay! Tay!
Anak! Gerald! Ay, Gina.
Tay. Yeah. Gusto kong pakilala sa'yo yung apo mo.
Ang ganda niya. Mana sa'yo, Gina. Pwede ko ba siyang buhatin?
Hindi. That's your Lola, ah. That's your Lola.
Hello, Apo. Sana hanggang paglaki niya, magkasama tayo bilang pamilya.
Sinabi ko naman po sa inyo na tutulungan ko kayong makalapit kay Daddy. Tutuparin ko naman po yan.
At sana dumating ang panahon na mapatawad ako ng Lolo Robert mo. Salamat, ha.
Ay, kumain muna tayo, ha? Kakain muna tayo na, Mindy. Halika na, halika na.
Hello. Hello. Kamusta ka na? Kaya pala pinahintulutan ng Panginoon na makaligtas ako. Dahil bukod sa'yo, meron akong apong babalikan.
Buhay ang tatay ni Gerald. At siya ang pilit na tinatago nila dahil mortal na kaaway siya ni Robert.
Hindi talaga tama yan eh.
Ang galing na ng grip mo na ba?
Pero kung yan ang gusto niyo, wala akong magagawa.
Gusto mo kay Daddy? Lilipat din ba si Nanay Nora ng bahay?
Oo eh. Gusto pa nila sa malayong malayo. Pero hindi ako pumayag kahit dyan lang sa kabilang bayan. Ayoko. Nakakapagod na itong pagtatago natin.
Kailangan lang natin sabihin kay Daddy before the anniversary sale. We need to get it over and done with.
Gusto mo kay Daddy? Yeah?
Diyos naman, Mindy baby. Mindy. Gutom na yata ito, mahal. Asan yung bib mo? Asan yung bib mo? Ha? Opo. Oh, ang hirap magpalaki ng nanay. <laughs>
Baka meron pa kayo nakakalimutan sa mga VIP natin.
No na, Dad. I double-check na.
Okay, good.
Dad? Pwede ka ba namin makausap?
Sure.
Dad, medyo importante po yung sasabihin namin.
Okay. May problema ba?
May ipapaalam lang po sana kami sa inyo tungkol sa tatay ni Gerald.
Love, here's your coffee.
Love. Oh, thank you.
Ay, sorry, hindi ko kayo nabilhan. Pero pwede ko naman kayo i-order.
No, thanks. Meron.
Sure. Gina, you were saying? Tungkol sa tatay ni Gerald?